Ayan na mga kabugi kabonsai ang ating Ficus Nana na tinanim natin noon sa bato. Ayan o. Pinatong natin sa bato. Eksaktong 3 taon na siya ngayon. July 18, 2021 nung tinanim natin. Ayan, nag-wild na. Ngayon, July 18, 2024 na ngayon. Dami na niyang ugat na kalambitin, aerial roots. Ayan na siya. Ang dami niya kalambitin na ugat niya mga kabugi kabonsai. Ayan. Nilagyan ko ng lupa sa baba. Para pag kumapal to, lumaki, pwede natin putulin ito mga kabugi kabonsai. Ayan. Ang gagawin natin dito ay lalagyan natin ng plastic. Tapos lagyan natin ng lupa para tataba agad siya. Saka natin puputulin dito mga kabugi. Dito tayo magpuputol. Ayan. Ang dami oh. Maglalagay tayo ng lupa dyan. Kukubera natin yan. Ito po. Oh. Actually mga kabugi kabonsai, may naputol na tayo dito. Ayan. Dito natin pinutol. Dahil masyado na siyang nag-wild na siya dito. Kaya pinutol natin, may ugat naman siya. Bago natin pinutol mga kabugi kabonsai, ay nilagyan natin ng bato dito. Pinakapit muna natin bago natin pinutol. Ito siya ngayon mga kabugi kabonsai. Ito yung pinutol natin. Ayan siya. Hindi pa siya nakakapit. Ayan. Ang dami niyang ugat mga kabugi kabonsai.
Mahaba na kasi kaya pinutol natin. Saka malalaki yung ugat niya na kalambitin. Balik tayo. Dito natin pinutol. Update ko na lang kayo mga kabugi kabonsai kung nalagyan na natin ito ng plastic na may lupa. Papatabain natin itong mga ugat niya bago tayo magpuputol. Nag-wild na masyado. Nakakapit nandito sa paso. Abangan nyo na lang, update ko na lang kayo pag natapos natin lagyan ng plastic na may lupa yan. Bali, 3 years old na siya ngayon mga kabugi kabonsai. Hanggang dito na lang mga kabugi kabonsai. Sana nagustuhan nyo itong aking tanim na Ficus Nana over the rock. Panoorin nyo kung paano natin ito tinanim. Magmula noong tinanim natin, panoorin nyo. May bato sa gitna. O, Ficus Nana over the rock. Ayun ang pamagat. Hanggang sa susunod uli mga kabugi kabonsai. Update ko na lang kayo pag natapos natin. Bye bye. Sana paki-subscribe na rin yung aking channel. Paki-share at pakipindot yung bell para updated kayo palagi sa aking susunod na mga upload. Salamat. Thank you.